Isa na namang kwento ng pag-ibig, pagsubok at tagumpay ang ating babasahin ngayong hapon na ito na pinamagatang Pagmamahalan sa Gitna ng Alon ng Buhay. Sir Nel, sa isang maliit na baryo ng Nueva Ecija, araw-araw ay maagang gumigising si Dolores upang magtinda ng gulay sa palengke. Sir Nel, sa kabila ng pagod, siya'y laging may ngiti sa labi habang inaasikaso ang kaniyang mga suki. Samantala, si Narciso, isang tricycle driver at magbubukid, ay walang reklamo sa araw-araw na biyahe at gawaing bukid upang makatulong sa kanyang mga kapatid. Sir Nel, madalas nagkakasalubong sina Dolores at Narciso sa palengke. Si Narciso ang madalas na naghahatid ng gulay mula sa bukid. At si Dolores naman ang nagbebenta nito sa palengke. Sa paglipas ng panahon, Sir Nel, hindi maiwasan ni Narciso na humanga sa tiyaga ni Dolores. Habang si Dolores ay napapansin ang kabaitan at pagiging responsable ni Narciso. Sir Nel, isang araw habang bumabagyo at walang masakyan pauwi si Dolores, dumating si Narciso sakay ng kanyang tricycle. "Sakay na, Dolores! Mahirap ang panahon," aniya. Mula noon, nagsimulang tumibok ang kanilang mga puso para sa isa't isa. Sir Nel, nagtagal ang kanilang ugnayan at sa kabila ng kahirapan, pinili nilang magpakasal. Namuhay sila ng simple habang si Narciso ay patuloy sa pagsasaka at pamamasada. Si Dolores ay lalong nagsumikap sa palengke. Sa tulong ng kanilang pagkakaisa, determinasyon, napag-aral nila ang kanilang nag-iisang anak na si Norlan. Hindi naging madali, Sir Nel, ang daan. May mga panahong kapos sa pagkain, may mga panahong halos mawalan sila ng pag-asa, pero hindi nila binitawan ang isa't isa. Ang kanilang pagmamahalan at tiwala sa Diyos ang naging sandigan nila.
Sir Nel, pagkaraan ng maraming taon, si Norlan ay isang naging matagumpay na nurse. Nakatulong siya sa pagpapalaki ng kanilang kabuhayan. Nakapagpatayo sila ng mas matibay na bahay. Napatigil sa pagsasaka at pamamasada, si Narciso at si Dolores ay nagkaroon ng maliit na tindahan at mas maayos. Sa huli, Sir Nel, napatunayan nina Dolores at Narciso na ang pag-ibig na pinanday ng sipag, pagtitiis at pananampalataya ay laging nagbubunga ng tagumpay. Hindi man marangya ang simula, naging masagana naman ang wakas. Hanggang dito na lang, Sir Nel, ang istoryang maibabahagi ko. Maraming salamat po sa pagbasa ng liham na ito.